Ang mga sinabi ni Yamashita, ito ang binasihan sa kampo ni Naoya Inoue na si Casimero ang tipong boksingero na di nag-iisip kung ito ay pabato sa kalaban. Basta itapon lang ng tapon, basta ito ay matamaan. Ang pag-iwas sa suntok ni Casimero sa kanyang mga kalaban, ito ay matagal nang napag-aralan. Mula sa pag-umpisa niya sa boxing na 6 na taong gulang, isang kilos mo lang sa iyong tagiliran, alam na ni Casimero na ikaw ay babat ng kanan. Kaya nailagan ang mga ito ng maliit na porsyento. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Si Yamashita nga pala ang nakalaban ni John Riel Casimero noong 2019 na nakatikim sa bagsik na kamao ni Casimero, at sinabi niya doon sa Japan na si Casimero lang ang tanging boksingero na magpahirap ni Naoya Inoue. Iba't iba ang klase ng mga boksingero sa ring. May mga tao na gamit ang footwork sa pag-atras sa suntok ng kalaban. Ang tawag doon, in and out, tulad kay Pacquiao at Inoue. Huwag mo lang gayahin si Ben Whittaker na Joker. Baka mahulog ka doon sa garahian at hindi ka na makarecover.
Out of the ring. But Liam Cameron quickly got back up, ready to keep fighting, while Ben
Mahirap makasuntok ang tulad ni Inoue kung didikitan ito ni Casimero. Ang tanging titirahin nito ay ang tagiliran ni Casimero. Pero ang problema, makatama ba si Naoya Inoue? Kung ang kanang kamay ni Casimero ay nasa ilalim at kung titira si Inoue sa panga ni Casimero ay iilag lang ito ng isang pulgada at posible si Inoue makounter ni John Riel Quadro Alas Casimero. At kung alam na ni Casimero na ang kalaban ay nasaktan ito, ay di ito gigil na tulad kay Luis Nery. Iyong basihan sa lahat ng knockdown na tamaan ni Casimero, lasing pa ito at alam ito ni Casimero. Pinag-isipan pa rin niya ito na makatama doon sa sentido. Gamit ang kaliwang kamay para bun sa mata ng kalaban.
Para pagbigwas niya dito, kasali ang tuhod na hihina at referee siguradong hihinto ito dahil baka maospital sa lakas ng kamao ni Cuadro Alas Casimero. Kung madali si Casimero sa patibong ni Inoue, tiyak na may paglalagyan ito. Kailangan bantayan niya ito kung titira ng jab sa ilalim. Alam ni Casimero kung mag-jab si Inoue ay titira ito ng pinakamalaking suntok papuntang panga ni John Riel Quadro Alas Casimero. Kailangan bantayan niya ang kanan dahil titira ito ng walang alinlangan at ang panga ay at temple sa ulo ang palaging tinatarget dito. Kung sa sundalo ang ating pag-usapan, itong si Naoya Inoue ay tulad ng sniper na nakakubli lang doon sa unahan. Hindi itsamba kundi kung makatama. Pinag-isipan mo na at gamit ang bilis tulad ni Manny Pacquiao at Nonito Donaire. Kailangan ang mata ni Casimero sintalas ng leon at tigre dahil ang laban nilang dalawa kung sino ang makauna, yun ang makatumba. Pero sa tingin ko dito, hindi ito magkumpiyansa si Casimero. Tulad ng tinira nito si Zolani Tete. Pag-isipan siguro itong hanggang sa round 3 at siguraduhin si Inoue ang maunang agresibo sa laban na ito dahil gigil ito sa mga pambubula ng Quadro Alas. Kaya ang labas nito si Inoue ang galit, baka siya ang maunang kakapitan ng malas at baka madali siya sa suntok ng counter punch na lakas na Quadro Alas Casimero. Maraming nagsasabi na maging dehado si Casimero sa laban na ito dahil sa wala na si Casimero sa prime. Kung may himala pang labanan ni Inoue si Quadro Alas, yun lang siguro ang posibleng makapatalo ang ating pambato. Pero tandaan nyo, ang taong dating umiiwas ay sa harapan naunahan ng takot at ayaw nang bumigwas. Dahil darating ang panahon, kakapitan ito ng malas. Kung hindi man sila magtuos ni John Riel Quadro Alas Casimero, baka madisgrasya siya sa ibang boksingero.
At pagsisihan niya si Bob Arum na hindi niya binigyan ang kababayan niyang mga fans sa kanyang Megafights Unfinished Business Showdown ng Quadro Alas at Naoya Inoue. At hanggang dito na lang, mga kapatid, kaibigan, kaparintihan, mga amigo. Salamat sa inyong pakikinig. At ayon, akin pong pasalamatan ng aking subscriber doon sa Hanginan Southern Leyte Pilgrimage at doon po sa Bohol at buong Southern Leyte at yun po sa Tagbilaran City, Dumaguete City, si Kuya Ber Canyones nga permanenteng naging kumbate sa iyang pag-agikik ug pagkatawa. At doon po kay bayaw kong si Kali Canyones, Dagohoy, Bohol, Philippines. At doon po sa mga classmates ko sa Catarman, Northern Samar. Maraming salamat, Noel Rialino, sa binigyan mo ako ng kakaunting trabaho. At happy birthday sa kanya, advance. Yun lang po. Babu!